Pagbutihin ninyo ang pagdadala ninyo ng inyong tungkulin. Kahit na kayo ay may tungkulin sa lokal, kahit na kayo ay pangulong diakono, katiwala, mang-aawit, kahit kayo ay nasa pangingalapi, kahit na kayo nasa kalihiman, o kahit na nasa pagsamba ng kabataan. Pagka tinupad ninyo ang sagutin ninyo, kayo ang tunay na katukatulong namin sa pamamahala sa iglesia. Huwag niyong bibitawan ang inyong sagutin, ano man ang mangyari. Pagka kayo ay nahihirapan at nabibigatan, lalo na kung ang problema ay napakatindi na dumating sa inyong buhay, huwag niyong kalilimutan, meron tayong Diyos na laging nariyan. Hindi siya nawawala. Lagi siyang nakahandang tumulong sa atin. Pagka tayo tumawag sa Kanya, pagka tayo lumapit sa Kanya, pagka tayo dumaing sa Kanya, tinitiyak ko sa inyo, mga kapatid, diringgin niya yun.